Oh, ang laki. Ayun, ano? Sa kusog pa lang, ano?
Tingnan nyo, agad na nakakawala ng stress yan eh.
Ayun, ano?
Kaya nga nung pandemic eh, kaya nagala.
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at dadalan po natin yung isang customer natin dito po sa gawing Moncada Tarlac. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at napadaan po ang aming video dyan po sa mga cellphone nyo, eh huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend lang din po ang makikita nyo dyan mga ka-best friend. Ayan, bali ipapakita ko po sa inyo o ipapasilip ko po sa inyo yung lalaglagan ni Sir dyan po sa Moncada Tarlac. Ayan po yung area mga ka-best friend, nakita nyo naman. Napaka-simple lang ng area ni Sir, napaka-iksi lang ng lalagyan niya pero mahaba po siya. Isandi pa lang po yung ano niya, pero mahaba. At sisilipin po natin yung unang nilaglag niya na malalaki raw po mga ka-best friend. Bali, pakakainin po natin para makita po natin. Bali, ayan po ako mga ka-best friend yung naglalakad para makilala nyo rin po ako ng gusto mga ka-best friend. Ayan, bali ako po talaga yung pumupunta sa area ng mga customer natin mga ka-best friend para makita ko po yung pinaglalagyan nila o yung mga isda nila ng personal mga ka-best friend. Para may suggest po natin kila sir kung ano po yung dapat nilang gawin o ano po ba yung mabilis na magpalaki ng kanilang mga alaga mga ka-best friend. Bali, ayan nga po, sabi ko nga po sa kanila eh, kumuha sila ng pagkain para makita po natin yung isda nila mga ka-best friend. Bali, yan po, hindi po sa atin nanggaling yung isa na yan, pero yung huli po sa atin po nanggaling. Ayan, kahit saan naman po kayo kumuha mga ka-best friend ng isda ninyo, wala naman pong problema sa amin yun mga ka-best friend. Basta ipasilip nyo lang po sa amin, walang problema po yun. Kahit kanino po galing yung inyong mga alaga. At nandyan naman po kami, malapit sa inyong area eh. Bakit hindi po namin sisilipin mga ka-best friend eh? Titignan lang naman po natin yan mga ka-best friend. Ayan po, bali initsahan ko nga po mga ka-best friend. Ayan, malalaki na nga po mga ka-best friend. Ayan, kalakasan na pong kumain yan yung isda na yan mga ka-best friend. Yung mga ganyang sukat, halos isang dangkal na po mahigit yan mga ka-best friend. Yan, kung mamanukin niyo po yan mga ka-best friend, eh, mabilis na pong lumaki yan. At sigurado po ako kung mga mortality po o mga bito-bituka po yung papakain nyo dyan, eh, mabilis pong humaba yan at tumaba mga ka-best friend. Ganun po yung mga technique. Pagka lumagpas na po sa isang dangkal yung inyong mga alaga, eh, birahin nyo na po ng mga mortality po ng manok. Ayan, malinis naman po yung mga yan, yung mga nanggagaling po ng poultry po yan, yung mga halos kamamatay lang po mga kabest friend. Yan po talaga yung pagkain ng mga hito. Kasi po kung pipidsin nyo lang po yan, ubos po kayo dyan mga kabest friend. Napakamahal po ng mga feeds mga kabest friend. Kaya kailangan gawan nyo po ng paraan para kumita po kayo ng maganda. Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po kay Kap na kumuha sa atin ng pang-alaga niya. Bali, isa po siyang kapitan sa kanilang barangay. Ayan, thank you po ng marami, sir. At salamat po sa tiwala. Ayan, bali, nung una po, pinasyal na po natin yan si Kap. Yung una po, eh, pinasilip na po sa atin yan eh. Nung mga October po ata yun, mga kabest friend. Ayan, sa mga nais pong magkarga o nais po na magpapasyal sa amin bago ko po kayo magkarga, eh, wala pong problema, mag-PM lang po kayo sa akin mga kabest friend para makita rin po natin yung area nyo muna bago ninyo kargahan, o kung nakakondisyon naman na po yung pispan nyo, kung kakarga na po kayo, PM nyo lang po ako mga kabest friend at kung meron pong kulang sa area ninyo na makikita namin, eh, sasabihin naman po namin sa inyo mga kabest friend para sa ikakabuti po ng inyong mga alaga. Ayan, bali nag-usap nga po kami dyan ni Kap. Nagtanong-tanong nga po sila sa atin. Bali lahat naman po ng katanungan ni Kap, eh, nasagot natin mga kabest friend. At sa mga solid nating followers na malalayong lugar, ayan, PM lang po kayo sa akin mga kabest friend kung may problema po ang inyong mga alaga. At agad-agad ko naman pong sasagutin yan mga kabest friend para sa inyo. Sa mga solid nating followers at subscriber, ayan, thank you po ng marami mga kabest friend sa suporta nyo sa aming mga video. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you po ng marami. At sa mga nanonood po ng malalayong lugar, salamat po ng marami. Yun lang.